Blame the game. Alam nyo ba kung ano ang blame the game? Ito ay kung isasalin sa ating wika ay laro ng sisihan. Sa madaling salita, ito ang pagtuturo o paghahanap ng masisisi. Halimbawa, una, sa magkarelasyon. Nagtatalo ang mag-asawa o magkasintahan dahil halimbawa si lalaki ay nambababae o si babae ay nanglalaki. Imbis na aminin ang nagawang mali, ang sasabihin pa ay, kaya ko lang ika nagawa yon dahil ikaw kasi ganito o ganyan. Daming dahilan, mapagtakpan lang ang nagawang katarantaduhan. Ikalawa, sa trabaho. May ipinapatapos ang boss na gawin dahil deadline na, pero hindi niya natapos. Ang kanyang dahilan, ito kasing si Pilar, hindi ibinigay ang mga necessary data at mga impormasyon, kaya hindi ko nagawa. Isa pang halimbawa, merong ginagawang bagay na komplikado kasabay sa trabaho niya, kaya napupuna ng boss niya o opisyal. Pero imbis na sagutin ang kanyang pananagutan, ay maghahanap pa ng damay at ituturo ang mga hindi naman imbolbado. Iba ang itinuturo at sinisisi niya sa kahangalang ginawa niya. Ikatlo, sa sports, siya naman talaga ang buwaya sa team nila. Halimbawa, may libreng kasama niya na maaari niyang pasahan ng bola pero pilit pa rin isalaksak ang bola kahit madaming gwardya, ayon, butata ang inabot niya. Pero ang dahilan niya, kasalanan pa ng iba. Hindi niya lang maamin sa sarili niya na buwaya talaga siya. Ang blame the game ay isang uri ng estilo o ugali ng tao na hindi marunong tumanggap ng pagkakamali at kilalanin ang pananagutan, kundi ang hanap ay sisi sa iba at damay sa kagaguhan at kasalanan na ginawa niya mag-isa. Imbis na solusyon, ang dapat hanapin ay pagtatago at paninisi sa iba ang kanyang tugon. Tanda ng isang kaduwagan at walang paninindigan. Tandaan, hindi kabawasan sa pagkatao mo ang pagpapakumbaba kung hindi ka nakagawa ng tama. Normal na nagkakamali. Ang abnormal ang hindi ka umaalis sa mali. Maraming salamat sa pakikinig.